Risa Hontiveros. Lahat sa D P W H posibleng sangkot sa dokumentong tinamper sa flood control anomalies. Sinabi ni Senator Risa Hontiveros na posibleng lahat ng opisyal ng Department of Public Works and Highways hanggang sa pinakamataas na antas ay maituturing na suspek sa umano'y pandaraya at pagsira ng mga dokumento kaugnay ng anomalya sa flood control projects. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, tinanong niya si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kung may mas mataas na opisyal na nag-utos ng naturang hakbang. Sagot ni Remulla, posible at lahat ng nabanggit sa mga sworn statements ay hindi ligtas sa investigasyon. Ayon kay Hontiveros, everyone is a suspect all the way to the top of the food chain in D P W H. Sang-ayon dito si Remulla. Dagdag pa ng kalihim, kung mapatunayang tinamper o sinira ang mahahalagang dokumento, gagamitin nila ang secondary evidence na tinatanggap sa ilalim ng Rules of Court.